Ayan mga kayelo, gabi na. Malapit ng aming flight, mga seven. forty minutes na lang. Sasakay na tayo sa airplane mga kayelo. Pangatlong beses na natin to. Boracay, Palawan, and Cebu. Yan mga kayelo, nandito kami sa Bohol. So time check ay nine forty-two. Yan. Ginabi na kami. So sayang dahil dumating kami dito gabi. Hindi namin nakita yung paligid na nasa taas kami ng aeroplano. Welcome to Bohol. Yung mga kayelo, unang araw namin dito sa Bohol. Uh, gabi kami na lumapag at umaambon. Ngayong aming service. Ay! Hello, Bana. Ayan, nandito na kami sa aming tutuluyan. Ayan. Ano ba basa niya? Buwana? Sa Bona. Bona. Vita Plaza.
Kaya ng dalawa. Alam nila, wala na silang gamit eh. Wow. Welcome!
Uy, kala ko may hakbangan. Hi, Doggy. Yan mga kayelo, dito kami mag-stay sa unang araw namin. Uy, uy, baka unang gabi, hindi araw.
Ayaw, di ma.
Yan mga kayelo, hanggang dito lang muna tayo kasi unang gabi namin dito, uh, para makapagpahinga rin kami. Thank you for watching. Hanggang bukas ulit.